Trabaho ba kamo? Tutok lang dito sa Usapang Tol, Usapang Tol, Usapang Tol. Senador Francis Tolentino. Senador Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino.
Magandang umaga, Pilipinas! Ngayon po ay araw ng Miyerkules, March 6, 2024. Ako po si Cecil Villarosa at ito pong muli ang programang Usapang Tol. Siyempre, makakasama natin maya-maya lamang, walang iba kundi ang tol ng bawat Pilipino, Senador Tol Francis Tolentino. At siksik at liglig po ulit tayo ngayong umagang ito ng Miyerkules dahil marami po tayong mga isyong tatalakayin. Particularly, yun pa rin pong epekto ng matinding tag-init ng El Nino phenomenon sa maraming mga sakahan at pananim sa bansa at kung ano ang ginagawa ng pamahalaan, particularly ng National Irrigation Administration o NIA. Mamaya po ay makakapiling natin ang namumuno ng NIA para tayo ay bigyan ng detalye kaugnay ng kanilang mga ginagawang initiative para agapayan ang mga magsasaka na matinding naapektuhan nitong El Nino phenomenon dahil sa huli pong pagtala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, libu-libong mga ektarya, mga nasa 16,000 ektarya ng mga pananim ang napinsala na ng El Nino phenomenon. I'm sorry, 14,000 hectares na mga pananim, karamihan po yan ay mga taniman ng palay at mais ang napinsala ng El Nino phenomenon, habang higit 16,000 naman ng mga magsasaka at mangingisda ang naapektuhan. At pangunahin nga pong problema na kanilang kinakaharap ay ang irigasyon o patubig. Dahil tuyot na eh. Tuyot na yung kanilang mga sakahan eh, yung mga lupa eh. Hindi na pwedeng mataniman, kaya kailangang aagapayan na ng pamahalaan itong mga apektado nating magsasaka. At nababanggit nga noon pa ni Senator Francis Tol Tolentino, pagka ganito palang matindi ang tag-init, problema rin pala maging ang supply ng isda. Dahil hirap din na makapangisda ang mga mangingisda dahil yung mga isda pumupunta doon sa malayong bahagi ng karagatan at kinakailangan ng mga mangingisda na pumalaot ng mas malayo para lamang magkaroon ng huli ng mga isda. Samantala, matinding traffic po ang naranasan, ano? Nabungaran nyo ba yon, mga kababayan, ano? Yung area na yan ng C5, matinding traffic ang naranasan kaninang mga bandang alas 5 ng umaga. Eh, alamin natin ang dahilan kung bakit ba naging matindi ang volume ng mga sasakyan sa bahaging yan ng C5. At kaugnay po niyan ay nasa linya po ng ating komunikasyon si Katrina Gabito ng MMDA Metro Base. Magandang umaga, Katrina.
Yes, Katrina, magandang umaga. Live ka sa DWIZ 882 sa programang Usapang Tol. Kamusta na ang lagay ng traffic dyan sa bahagi ng C5, Katrina?
Magandang umaga po, Ma'am Cecil at Senator Francis. Ang atin pong traffic update dito sa C5 ay medyo mabigat po dito sa may simula ng The Blue Leaf Cosmopolitan, southbound po ng C5, hanggang dito po na yan sa may, hanggang makarating po tayo dito sa may East Rembo. Gawa po ng nangyaring aksidente kanina, pero na-clear na po ang ating self-accident na tanker around 5:39 ng umaga po. Ang northbound naman po ng C5 ay tuloy-tuloy naman po at makakaranas lang tayo ng bahagyang pagbabagal dito po sa may entrance ng Katipunan hanggang sa may Ateneo po. Yun lang naman, ma'am. Paalala lamang po sa ating mga motorista, tayo po ay may number coding na nagtatapos sa number 5 at 6. Bawal po tayo lumabas ng kalsada simula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at masusundan po ng alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi, maliban lamang po sa lungsod ng Makati na meron pong number coding simula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Kung meron pa pong mga ibang katanungan at nangangailangan ng emergency assistance, Yes po.
Katrina! Oh, Katrina, bagamat naalis na yung self-accident, ano, yung tanker dyan sa bahagi niya ng C5, kaya lang yung buntot ng traffic eh, mahaba na eh.
Yes po. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Naabutan po na kasi tayo ng rush hour at pasukan po. Kaya po medyo humaba yung traffic natin, ma'am. Pero ngayon, ma'am, hinihila na po ito ng ating mga enforcer or ginagawa na po nila ng paraan para kahit papano po, eh, mag-umusad-usad naman po ang takbo ng daloy ng trapiko dito po sa parte ng C5.
Oo, kaya kung magkakaroon ng tsansa, no, Katrina, yung ating mga kababayan, eh iwasan na muna yung bahaging niya ng C5 para makaiwas din dyan sa mahabang daloy na ng traffic na idinulot nga ng self-accident na kinasangkutan nga ng isang tanker. Humanap muna ng ano, no? Magre-route muna, pansamantala.
Alternate route po. <laughs> Opo.
Kahit ngayong umaga lang.
Pwede pa rin naman po tayo mag-EDSA as of now. Medyo okay naman ang EDSA ngayon, ma'am. Maluwag pa naman siya at umaandar pa naman po.
Ayun, edi mag-EDSA na muna, ano? Wag na munang umiwas na muna sa C5 dahil mahaba na eh, yung idinulot na traffic na aksidente na yan.
Yes po. Yes, ma'am.
Alright, maraming salamat, Katrina.
Salamat din po.
Yan po si Katrina Gabito ng MMDA Metro Base. Samantala, dako na tayo sa ating mga headlines.
Mga malalaking balita, pinag-uusapan, mga balitang bagong-bago sa DWIZ Headlines.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita ngayong araw ng Miyerkules, March 6, 2024, PBBM inaasahang lalahok sa mga aktibidad sa ASEAN-Australia Summit ngayong araw.
DWIZ Balita.
Panukalang batas na mapababa ang singil sa kuryente sa bansa gumugulong na sa Senado.
DWIZ Balita.
Patutsada ng isang senador sa isyu ng kudeta sa Senado sinalag ng mga kongresista.
DWIZ Balita.
Plebisito sa charter change malabo pang isagawa ngayong taon ayon sa COMELEC.
DWIZ
Ang Department of Health nakapagtala na ng mga sakit dahil sa matinding init na dulot ng El Nino.
Balita. Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa.
At ngayon sa detalye ng mga balita, makikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagsisimula ng Leaders Plenary para sa ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne, Australia ngayong araw. Nabatid na alas 8 ng umaga local time sa Australia Leaders Informal Arrival at bandang pasado alas 9 at alas 6 naman ng umaga oras sa Pilipinas, mangyayari ang naturang plenary. Nakatakda ang Leaders Retreat bago mag alas 2 ng hapon na siyang huling aktibidad na dadaluhan ng Pangulo para sa ASEAN-Australia Special Summit. Samantala, babalik na ng Pilipinas si PBBM alas 6 ng umaga ng hapon sa Melbourne, habang alas 3 naman sa Pilipinas at bandang alas 11 ng gabi inaasahang nasa Pilipinas na si Pangulong Marcos.
DWIZ Balita.
Tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita sa oras na 12 minuto makalipas ang alas 6 ng umaga. Tanggap muna tayo ng pag-uulat mula sa labas ng himpilan. Sa kaugnay pa ring balita, bilateral meetings ni PBBM sa Prime Ministers ng New Zealand at Laos naudlot. Ang detalye ng balitang yan hatid ni Gilbert Perdez.
Naudlot ang bilateral meeting sana nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at New Zealand Prime Minister Christopher Luxon bago mag alas 10 kahapon dito sa Melbourne. Ang pulong sana nina PBBM at Luxon, subalit hindi nakarating ang punong ministro. Nabatid na sa mga ulat na hindi umabot sa schedule si Luxon dahil napilitan ito mag-commercial flight matapos magkaroon ng technical problem ang sasakyan sana nitong military aircraft. Nakaschedule na mag-take off sa Wellington ang sasakyang eroplano sana ni PM Luxon, pero nakita nito ng technical fault sa nose landing gear system na sa ginawang pre-flight check. Bukod naman sa meeting ni Luxon ay hindi rin natuloy ang meeting ni PBBM kay Laos Prime Minister Sonexay Siphandone. Patrol 13, Gilbert Perdez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
DWIZ Balita.
Sa iba pang mga balita, gumugulong na sa Senado ang Senate Bill No. 2247 o an Act Promoting the Development of the Philippine Downstream Natural Gas Industry. Sa panukala na inihain ni Senate Committee on Energy Chairman Senator Raffy Tulfo, magpapababa ito ng singil sa kuryente at magbibigay ng mas maraming trabaho sa bansa. Ayon kay Attorney Garrett Tungol, ang Special Legal Counsel, mas maraming investments ang mailalagak sakaling maipasa ang nasabing panukala kung saan magkakaroon ng komprehensibo at integrated legislative policy para sa mabilis na pag-unlad ng natural gas sector sa bansa. Suportado naman ng Department of Energy ang development natural gas industry sa bansa na magpapalago sa power generation industry.
DWIZ Balita.
Very timely po yung panukalang yan, ano, lalo pat inaasahan na in matter of years, ano, sa loob lamang ng ilang taon, eh, posible raw na matuyo na yung Malampaya, eh, yung Malampaya dyan sa Palawan. Kaya kinakailangan ng mapagkukunan ng panibagong supply ng natural gas. Samantala, tuloy-tuloy po tayo sa pagbabalita sa oras na 6:15 ng umaga. Sinalag ng mga kongresista ang patutsada ni Senator Imee Marcos na ang Kamara de Representantes ang nasa likod ng nilulutong kudeta laban sa liderato ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa Senado. Iginiit ni House Deputy Majority Leader at ACT-CIS Representative Erwin Tulfo na hindi maaaring pakialaman ng Kamara ang Senado. Ikinalungkot din ng mga kongresista na napagbibintangan ang Kamara, gayong abala ito sa dami ng trabaho. Naguguluhan naman si House Assistant Majority Leader at Ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Bongalon kung bakit nakaladkad ang Kamara sa usapin ng Senado. Umaasa naman si House Assistant Majority Leader at Nueva Ecija Representative Micaela Angela Suansing na hindi makakaapekto ng kaguluhan sa Senado ang pagpasa ng panukala na amyendahan ang konstitusyon.
DWIZ Balita.
Yang pag-amyenda na yan sa Saligang Batas, eh, natalakayan kahapon sa Senado eh, kung saan nga isinusulong, partikular na isinusulong ang pag-amyenda sa probisyon sa Saligang Batas na may kinalaman sa ating ekonomiya. At kaugnay po ng isyong yan, ano, kaugnay pa rin ng isinusulong na charter change, naniniwala ang Commission on Elections na malabong magkaroon ng plebisito sa charter change ngayong taon o bago ang 2025 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, nauubusan na sila ng oras sa paghahanda sa halalan kung saan posibleng hindi na magkaroon ng plebisito ngayong taon para sa Chacha dahil Marso na at mayroon pa silang procurement at mga paghahandang inaasikaso. Ngunit binigyang diin ng poll body chief na obligado silang magsagawa ng plebisito kahit kailan ito imandato ng Kongreso.
DWIZ Balita.
Binabanggit noon ni Senator Tol Tolentino na mas maiging isabay sa halalan next year itong plebisito para sa charter change dahil malaking katipiran ito sa gobyerno eh. Kung di ako nagkakamali, 13 billion pesos yung halaga na pwedeng matipid ng COMELEC pagka isinabay itong plebisito ng charter change sa eleksyon sa susunod na taon. No? Very important na rin naman at timely yung isinusulong na pagbabago sa saligang batas. Eh, pero according to COMELEC, wala silang magagawa dahil mandate naman nila na ipatupad kung ano ang iutos ng Kongreso kaugnay nga po ng isyong yan ng charter change. Samantala, tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pagbabalita sa oras na 6:18 ng umaga. Ayan. Ito na po yung binabanggit natin, ano, yung issue na may kinalaman sa irigasyon, no? Dahil maraming mga taniman, libu-libong ektarya na mga taniman, 14,000 hectares na based on the latest tally ng NDRRMC, yung napinsala ng tagtuyot nitong El Nino phenomenon. At kaugnay nga po ng issue niyan, eh, nasa linya na po ng ating komunikasyon ang administrator ng National Irrigation Administration o NIA. Wala pong iba kundi si Engineer Eduardo Eddie Guillen. Magandang umaga po, Engineer.
Hello, magandang umaga po, ma'am. Hello po.
Yes, Engineer, live po kayo sa DWIZ 882 sa programang Usapang Tol. On the part of NIA, dahil inaasahan po, according to PAGASA, no, eh, posibleng itong epekto ng El Nino phenomenon magtagal pa hanggang Hulyo. So ibig sabihin, yung possibility na makaranas pa ng matinding pinsala sa mga pananim, maging problema ng mga magsasaka, ang irigasyon, ang patubig sa kanilang sakahan, eh umabot pa ng ilang buwan. On the part of NIA, sir, ano po ang ginagawa ng initiative o hakbang ng inyong ahensya para po maagapayan itong ating mga apektadong magsasaka?
Ang totoo niyan, ma'am, bago pa naman ito ay may pagkaplano na po kami. Napaghandaan po namin talaga ito, ano po, at nagsagawa kami noon ng cropping calendar planning. Na-determine namin kung saan yung mga vulnerable areas. At una, yung mga vulnerable areas na yon ay nasabihan na po natin yung ating mga magsasaka at sila naman po ay nagtanim muna ng high value crops. Ano po. Yung pong, actually po ma'am, ang unang taya nga po ng NIA noon ay yung area namin, nasa 20% yung vulnerable areas namin. Pero kayo na rin po nagsabi ng data kanina, yung 13,000, kung tutuusin mo po yan ay wala pang 1% doon sa area natin. Ano po. Ang dahilan po na to ma'am, kasi meron kaming sinasagawa din na yung tinatawag naming alternate wetting and drying technique na kung saan Nakakatipid po kami ng around 20 to 30% ng tubig. Kaya napaparami po yung ating napapatubigan. So far naman po ay okay naman yung yield ng ating mga farmers ay sapat naman po at napunuan pa yung mga hindi nataniman.
Eh, mukhang panahon na po, papasok na po ang panahon ng tag-ani, Administrator. Nabanggit ninyo, magiging inaasahan ninyo na magiging maayos ang mga ani. So, ito pong problema sa irigasyon, problema sa patubig, it will not create a problem sa issue po ng food security, sir.
Opo. Ay, tama po yan. Gaya po ng sinasabi ko, yung area po ng NIA, yung napapatubigan namin, ang tansya namin po ay aangat pa yung aming ani doon sa mga irrigated areas. Ano po? Pero tandaan po natin, around 60% lamang po ang irrigated area doon sa identified ng NIA sa aming National Irrigation Master Plan. So 60% pa lang po ang na-irrigate. So yung pong iba na walang irigasyon, yun po ay wala naman po kaming control doon. Pero sa control po namin, sisipa po pataas ang ani natin.
Yung pong area ng Oriental Mindoro, yung Bulalacao na nagdeklara na po ng state of calamity, kung di po ako nagkakamali, ano, dahil sa epekto ng El Nino phenomenon sa kanilang mga pananim, ito po ba ay sakop ng NIA, sir?
Yeah, tama po yun. Pero very unfortunate po yun, ma'am, kasi talagang hindi namin din inaasahan na biglang mawala yung tubig sa ilog. Ano po? Kaya ang ginawa namin, siyempre pinadala natin yung ating mga backhoe doon at mga water pump para nag-water pump muna. Pero tignan niyo po, ma'am, itong mas malaking, meron po kami, by the way, meron po kami mga 90 hectares po na affected doon, ano, sa Bulalacao.
So nagpadala na kayo, sir, ng water pump doon sa Bulalacao.
Pero at saka equipment po yung ating mga backhoe para maghukay po talaga dahil nawala ho yung tubig eh. So kung nawala yung tubig sa ilog, wala talaga kami pagkukuhanan ng patubig. Pero ma'am, tignan ninyo on a bigger scale, bibigyan ko kayo ng bigger scale.
So Sige, sir, go ahead po.
Itong Pantabangan po natin, ma'am, itong Pantabangan Dam natin. Ang naging vulnerable po namin dyan ay around 50,000 hectares. Pero ang actual lamang po na hindi napatubigan ay 7,000. Yung Magat, yung Angat, lahat po yan napatubigan po namin.
Ngayong buwan po, sir, yan. I mean, as we're talking about as of month of March. Kaya lang inaasahan po kasi natin na itong El Nino phenomenon will drag until July, sabi po ng PAGASA. So, wag naman po sana ano, na dumami yung lawak ng mga pananim na posibleng maapektuhan.
Tama rin po.
But just in case yun po ay mangyari, handa po ba ang NIA, sir?
Ma'am, na-project na po namin by the time, siyempre makaani na tayo. Ngayon pa lang, nag-aani na ho tayo, di ba? By March, itong March, marami na hong nakaani. April, tapos na po tayo. So, ang susunod na cropping season na naman natin will be June, ano, May, June, July, mga ganon. So, but anyway, ma'am, ang totoo niyan, meron pa po kaming third cropping sa NIA, itong aming contract farming. Sisimulan po namin ng Marso yan. So kita nyo ho, ha, magsisimula kami magtanim ng Marso kahit may El Nino tayo kasi may mga identified areas po kami na kaya pa rin namin patubigan.
Ayun. Balik po tayo, sir, doon sa bahagi ng Oriental Mindoro. So ang binabanggit niyo po, maghuhukay na po ng balon, ganun ho ba? Ng groundwater, ganun po ba, sir? Para masuplayan ng tubig yung mga pananim?
Yes, ma'am. At hindi lang naman po doon sa Bulalakaw. Ang entire Philippines po, ganun ang ginagawa natin ngayon kasi meron tayong project yung sa solar pump irrigation.
Ayun.
Ay marami po kaming na-turn over na at tuloy-tuloy pa po ito. Laking pasalamat nga po namin sa Kongreso dahil binigyan po nila kami ng additional na pondo para ho dito sa pag-source out ng ground irrigation.
Malaki yung napadagdag, Chief Guillen.
Ayun.
Si Senator Tolentino po ito, malaki yung napadagdag sa inyo.
Yes, sir.
Magkano uli yon yung binigay ng Kongreso ngayong budget na ito, 2024?
Magandang umaga po, Senator. Actually, ang additional sa na total budget namin.
Ay, naimbag nga bigat po, Guillen.
<laughs> Ay, magabigat na po. Yes, sir. Ay, yun po sa pump irrigation.
So magkano yung napadagdag?
Pump irrigation, sir, ay mga 15 billion po. So, pero kabuo ang budget po namin from 40 billion, mga 28 billion po ang nadagdag po lahat.
Ayun. Ayun, dapat magamit ng husto yon kasi ang pinagtataka ko lang, Administrator, itong Office of Civil Defense ayaw pang i-rekomenda na magkaroon tayo ng state of calamity. Kayo ba ay pabor na magka-state of calamity dahil sa El Nino o wag na muna?
Sir, ako, wag na muna kasi pero localized po dapat, sir. Dapat local government units po ang mag-determine yan. Kasi hindi naman po pangkalahatan lahat ito.
As we all know, balutin mo ako gaming ang Shanghai sa handaan. Super easy, madaling gawin, so try mo na.
Lahat. Itong Angat, sir, yung sakop ng Angat Dam namin, puno rin po yan. So dapat,
Hindi, pero ang sabi Administrator sa Angat, bumaba ng 205 meters kahapon yung level.
Yes po, yes po, sir, pero yung pong,
Siguro check natin yung figures.
opo sir, yun po. Pero yung pong aming sa irrigated, kasi yung iba po, pupunta po yan sa sir, sa inumin natin dito sa Metro Manila.
Opo, potable.
Yung pong sa irigasyon po, sir, sapat po yun.
Okay. So walang no need to worry. Ha?
Opo, yung area po ng NIA ang sinasabi ko, sir, kasi alam naman natin lahat ay of the 3 million mahigit na potentially irrigable ay nasa 60% pa lang ho na-irrigate natin. So on the part of NIA, yan po ang kagandahan na, sir, di ho ba, pag may irigasyon, may reservoir type dam ka, nakakapagplano ka, alam mo kung ilan talaga mapatubigan mo. Hindi yung sahod ulan talaga dahil yan po yung pinopoint out namin, sir, di ba? At saka isa pa po, sir, yung kung naalala nyo doon sa budget hearing natin noon, inilalaban po ng NIA na kami ay dapat magkaroon ng Calamity Fund, QRF. Pero hindi po rin kami nabigyan.
Correct, oo.
<laughs> Kaya para po kaming
Pero ito, Administrator, kailan ba huling nag-meeting itong Task Force El Nino?
Regular naman po ang meeting ng Task Force El Nino, sir.
Tuloy-tuloy yun. Kasi iba ang nire-report din ng Department of Health, ha? Para sa Department of Health, ang dami ng El Nino health-related events, lalong-lalo na sa Cordillera. 490 kaso na ng mga contaminated water sources, etc., etc. So, yung pagdedeklara ng state of calamity, hindi lang isang agency ito, maraming agency nga. Kaya nga meron tayong Task Force El Nino. So sana pag napag-usapan to, mapakinggan din natin yung iba't ibang ahensya, Administrator.
Tama po, sir. Pero gaya po ng nasabi ko po, talagang area by area po dapat, sir, ang ano muna para... But anyway, kung ano po ang decision po ng task force ay nasunod naman po yung national government agencies.
Ay, salamat. Cecil, baka may tanong ka pa kay Administrator?
Sige po, last question on my part, Senator Tol. Administrator, yung mga binabanggit po kasi natin kanina, yung mga binabanggit niyo po kanina, ano, na mga inisyatibo, na mga hakbang na inyong nagawa, yan po ay short-term solution. Eh, ito naman pong El Nino phenomenon, ito pong matinding tagtuyot na nararanasan sa bansa, ito naman po ay perennial, ito naman po ay palagi nangyayari. Pero ano po ang long-term solution ng NIA? Kayo po ba ay magtatayo ng mga additional infrastructure para nang sa gayon eh, mas mapahusay po ang pagtugon natin, ano, sa mga ganitong sitwasyon?
Ma'am, simple lamang po yan. May kasabihan po tayo, in every crisis lies the seed of opportunity. Eh, sinasabi na po ng NIA, magtayo tayo ng reservoir type dams para during La Nina, hindi tayo namumroblema sa baha, namimitigate natin yung baha. Nagkakaroon pa po tayo, nakakaipon tayo ng tubig, na gagamitin natin pag El Nino. May irigasyon tayo, meron pa po tayong power generation, meron pa po tayong aquaculture. So ang dami pong pwedeng magawa, ma'am. Ang solusyon po talaga na to, lahat dapat ng major river basins natin, dapat merong reservoir type dams. Pero tingnan nyo, ang malalaking dams lamang po natin, yung nagawa pa noong panahon ni former President Ferdinand Marcos Sr., yung Magat, yung Pantabangan. Nawala po yung susunod eh. Yung mga wala na pong, yung itong, by the way, meron pala kaming ano, meron palang iti-turn over sa Jalaur Dam nitong year na ito. Pero dapat mas marami pong ganon ang dapat ang gawin natin. Lahat po dapat ang major river basins. Yun po naman ang gusto ng ating Pangulong BBM ngayon. Sabi niya, ito yung tutukan natin. Kaya nga po ma'am, number one po sa kanyang priority agenda yung food security. Pero ang food security, ang number one po na kailangan niya is patubig. So dapat po, kung talagang seryoso po tayo na matugunan itong lagi nating sinasabing strong El Nino, strong La Nina. Sabi ko nga sa Kongreso, nag-hearing kami last week eh. Kung gusto natin tugunan yung mga strong El Nino at strong La Nina, strong support ng Congress ang kailangan namin sa budgeting para po masolve natin ito. Put your money where your mouth is, sabi po nga nila, ma'am.
Very well said, sir. Pero hindi ba po ito kasama doon sa additional 28 billion pesos na additional fund na ibinigay po ng Kongreso?
Bibigyan ko kayo ng ano, ma'am, idea, 28 billion yung additional fund namin para sa irigasyon. Pero tanungin natin kay Senator Tolentino magkano ang para sa flood control. Dapat ang gusto nga ng ating Pangulo, huwag na munang masyadong flood control. Gusto niya water management muna. So dapat doon po muna tayo sa water management.
Kumbaga, facing po ano, utay-utay hanggang sa maabot po natin yung binabanggit niyo po na mga reservoir dam.
Opo. Yes, ma'am. Pwede naman magtulungan ang DPWH.
Ayun, well said, Administrator Guillen.
Thank you, sir.
Pero susunod, siguro bigyan mo ulit kami ng panahon para makapanayam ka at maraming salamat sa mga inputs mo ngayong araw at maraming nakapakinig sa atin Luzon, Visayas and Mindanao. Ang oras po natin ay alas
Salamat po, sir.
6:31 ng umaga.
6:31. Magkikita ulit tayo, Administrator Guillen. Maraming salamat sa panahon binigay mo sa amin sa Usapang Tol.
Mga balitang updated, mga isyong updated, mga komentaryong updated sa Usapang Tol. Kasama si Senator Tol, Senator Francis Tolentino, Tol ng bawat Pilipino, at Cecil Villarosa. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Download Bingo Plus app now on Google Play or Apple App Store. You can watch our live draw via Bingo Plus website, www.bingoplus.com.